Tuta-tutang pinamimigay. Pinamimigay na tuta? Oo, tama yung narinig mo. Etong mga tuta na to ay talagang ipamimigay ko. Ha? Sa karapat dapat. Sa karapat dapat na mag-alaga sa kanila. Kasi itong tatlong tuta na to, eh hindi ko naman sabay-sabay sila maaalagaan ng talagang pagmamahal ay kagaya na pinabibigay ko rito sa aking asong Shih Tzu. Etong tuta na to, tatlo na to, eh mga Shih Tzu yan. Ha? Ang gagawin nyo lang, eh magko-comment lang kayo sa akin, ha? Magko-comment, ilalike nyo lang at i-share. Siyempre, babasahin ko yung comment nyo kung kayo ang karapat-dapat na mag-alaga ng tuta na to, ha? Hindi ko to binibenta. Ipamimigay ko lang sa karapat-dapat, ha? Ayan, tatlo yan. Tatlo. Yan, ha? Mamili na lang kayo dyan. Ito si Uno. Ha? Ito si Uno, ha? Ito, yung may ano sa